May mga araw talaga na hindi pare-parehas. Tulad ngayon, kaunti lang yung nagbike. Hindi man ganun kadami yung kita namin ngayong araw. Dual purpose naman talaga kung bakit kami nandito. Kung minsan nararamdaman namin yung ganong feeling, lalo na kapag kaunti lang yung benta, pero lagi naman nila napupunan tuwing nagpapakain kami. Iba talaga yung saya tsaka satisfaction na nabibigay nila sa amin. Tulad na lamang niyan, kahit na naglalatag pa lang kami niyan, meron na kagad nakaabang sa amin. Galing pa nga yan sila doon sa kabilang tawid. Wala din yung mga usual na pinapakain namin. Pero ayos lang yun. Wala din naman kasi talaga kaming pili kung sino yung pinapakain namin. Basta makita namin na nagugutom sila at gusto nila ng pagkain namin, bibigyan at bibigyan talaga namin. Pero ito, nandito na naman siya. Siya din yung nasa last na video namin. Tignan nyo naman oh, tinatanong namin siya niyan kung gusto niya pa ng pagkain.
Gutom ka pa? Oo.
Gutom ka pa? Oh, tumatango. Gutom pa daw siya.
Kahit na kakatapos niya lang. Kasi tignan mo naman, patango-tango pa siya dyan at nagpapaawa effect. Tignan niyo naman oh, relax na relax siya niyan. Paano? Busog na busog na. At ito naman yung mga sumunod na pinakain namin. Nagulat nga kami dahil itong maliit, akala namin nung una hindi siya tatawid. Pero siguro dala na lang din ng gutom niya. At syempre nakita niya yung mga ibang kasama niya na kumakain, kaya napilitan na rin siyang lumapit. At open for adoption nga po pala siya. Kaya kung sino man po ang gustong mag-ampon sa kanya o magbukas ng tahanan nila, paki-message nyo lang po kami. At ito naman yung kasama ni Sparky doon sa may kubo. Huwag po kayo mag-alala, tignan nyo naman oh. May mga araw talaga na pinapakawalan siya. Marunong naman din kasi siyang umuwi. Tignan nyo naman kahit papano nakakabawi-bawi na siya ng pangangatawan niya. At pinakain na rin namin siya niyan. Kaya wala po kayong dapat ipag-alala. At ito naman sumunod, akala nyo wala siya no? Akala din namin. Pero nagulat na lang kami, biglang sumulpot na lang. Pero ayun nga lang, napakadungis niya at punong-puno ng mga sanga-sanga. Siguro galing sa paglalaro doon sa may mga damuhan. Talagang pumunta lang ata siya dito para kumain eh. Paano, bumawi lang. Kumain ng marami at pagkatapos, nako, dire-diretsong umuwi na. Hindi na nga din yan bumalik pagkatapos. Siguro may mga kalaro siya doon at busy-busy siya. At ito naman, nadaanan namin. Kamukhang kamukha ni Black and White, no? Pero maliit na version lang siya. Babae nga din pala siya. Ang hindi ko alam kung may nagmamay-ari ba sa kanya o wala. Medyo sa kanya nga kami talaga nagtagal. Dahil tuwang-tuwa nga kami dahil napakaliit niya lang at napakaganda. At bago pa kami makarating doon sa may nagbubuko, dyan na rin kami naghalo ng mga ipapakain namin sa kanila. Paano naubos na yung first batch na dala namin na kanin. Kaya ayan, naghalo na lang din kami ng dry food at ng wet food. Para nga pagkarating namin dito sa may nagbubuko, eh ready na nga at ibibigay na lang namin. At ayan na nga, nagkagulo na yung mga pusa oh. Kapag nandyan ka sa sitwasyon na yun, ako hindi mo alam kung anong uunahin mo. Paano, nagsasalok ka pa lang, nagkakagulo na sila. At ayan ang mga asawa ko, bibigyan niya yung aso doon, yung botchog, pati na rin itong mga aso doon sa may nagtitinda ng mga prutas. At habang binubusog nga namin sila sa pagkain, naisipan nga ng asawa ko na yung dating kulungan ni Oreo e ilipat doon para yan na nga rin ang magsilbing silungan ng aso dyan. Bale, inayos lang nila yung pagkakalagay at pinantay nila at winalasan na rin nila. At ito na may last na pinakain namin doon sa may sea oil, si Chiki, si Cutie at si Pogi. Ayan nga pala yung mga aso doon sa may sea oil na pinapakain namin. Kasama na rin si Maming dyan, yung pusa na kulay puti na may blue mata. Hindi ko alam kung busog lang sila niyan o hindi lang nila trip yung pagkain. Pero huwag kayong mag-alala, dahil maya-maya lang, kakainin din naman nila yan. Pinapakain din naman kasi sila dito ng mga staff sa Sea Oil. Kaya laking pasasalamat ko nga dahil bukod sa amin, may mga tao pa rin talaga nagmamahal sa kanila at nagmamalasakit. At ito nga si Chiki oh, linggo-linggo na ata na gusto niya nagpapalambing sa papa ko. Pero kahit kanino naman kasi talaga napakalambing niyan eh. Tignan niyo oh, pinanggigigilan ko pa siya niyan. Salamat po sa laging panonood at pagsuporta sa amin. Sa mga susunod na pagpapakain po namin ulit.